Hello, hi guys! Magandang hapon sa inyo lahat. Um, this is your Regis Mama sa Greek Channel, a Faith Healer, Oza Matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is um a weekly gabay for the month of April fifteen hanggang April twenty-one for the sign of for the sign of Libra. So Libra, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy o kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? So guys, this reading is a general reading lamang nila at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages? Advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of for the sign of Libra. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Libra signs ang ating mga gilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give information po. Okay guys, this is something, um, the Ace of Swords, a breakthrough. Now, may mga bagay na mapagtatagumpayan mo na. May mga bagay na magtatagumpay ka. Now, you are on the spotlight. Pinagtitinginan at maaaring hinahangaan ka ng karamihan. No? Let's see what is additional messages. So, there's an Ace of Pentacles. There is something, a big opportunities and big money coming for you. May malaking parating na pera. No, may malaking perang parating sa'yo. Kaya kailangan maging handa ka. And because guys, there's something, the Devil card, mag-ingat ka lang with this something toxic or something black magic involved. Na maaaring merong bagay dyan na hahadlangan na dumating tong opportunities na to. Kaya kailangan maging handa at least to. There's a Queen of Swords, clear the boundaries. No, linisin mo yung mga bagay na makakasira sa eksena mo. No? Kailangan, um, kumbaga mag-set ka ng, ng um, boundaries dyan at para hindi makapasok ang kahit anumang blockages. And there's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. Na kailangan mo magdesisyon at gumawa ng action dito. No, and because sinasabi dito, there's a two of card partnership. And because there's a something, the Six of Pentacles, there's something giving, receiving something by the universe. Magtutuloy-tuloy na rin daw about sa finances. No? Magiging maganda na raw ang takbo ng eksena. Marami ka pang customer client na paparating. So let's see what is additional messages. With an angel spirit for Ace of Swords.
So let's see what is additional messages. With the Ace of Swords. There's a ten of Swords with the sabotage. Now, mag-ingat ka dito with the sabotage. Malalaman mo na. No? Makikilala mo itong sumasabotahe sa'yo. No? Malalaman mo kung sino siya. Mm-hmm. No? Matutuklasan mo bago pa mangyari itong um, pagsabotahe sa'yo, natuklasan mo na. Some of you, i-frame up pa. Mag-ingat ka. And there's a Page of Pentacles for investment. No, may malaki opportunity na magdadala sa'yo ng pangmatagalang sitwasyon. Some of you magbubukas ng bagong business. Papatok to. No, uunlad ka dyan. No, kung gusto mo magbukas ng business, gawin mo na. Dahil may malaking opportunity na darating sa'yo. There's a Eight of Cups, something, um, uh, something, uh, reverse something, um, hindi siya makamove on. No, hindi siya makaalis dyan sa situation. Or either, guys, etong tao na to hindi pa nakaka-move on. No? Kumbaga, may lihim na galit at inis siya sa'yo. Some of you, there's something doing a black magic to you. No, some of you guys, there's something toxic. Sisiraan ka nito. No, tatraydorin ka nito. There's a Queen of Swords, representative of Four of Wands, something celebration. No, unti-unti ka na makakaranas sa mga selebrasyon. Magiging maganda na sitwasyon mo. Some of you maaaring ikasal. Some of you magkakaroon ng higher level commitment. Maaaring magkaroon ng engagement, proposal. And there's something celebration coming in. What is the Two of Cups represent what? Mag-ingat kayo ha, huwag kayong ate ng mga birthday-birthday. Na mayroon akong hindi nakita, mayroon akong hindi magandang nakita dito. Na may taong tatraidor sa'yo dito, mag-ingat ka po. Now there's a Two of Cups represent with the Queen of Pentacles. Now there's something practicality. Now there's something good sense pagdating sa entrepreneur. Now how to manage and of course, um, control your finances and of course resource of income, lalago yan. No, magaling ka magpa, ano ng tao. No? Kumbaga na, yung deal, no, nadi-deal mo talaga siya. No, napapasagot mo yung mga kliyente. There's a King of Cups for devoted supportive person. May taong sumusuport at gumagabay sa'yo dito. So let's see what is the Ace of Swords, um, the Ten of Swords. Represent with the Ten of Cups happiness. So, inggit sa'yo. No, magiging maligaya ka dito pero may mga taong naiinggit pala sa'yo. No, lihim na may inggit sa'yo. Hindi mo lang um, alam. No? Ito palang tao na to, ang laki ng inis at inggit sa'yo. What is the Ace of Pentacles? Because the Page of Pentacles? Represent with Eight of Wands or something in past communication. Marami talagang transaction, no? Bibilis ang takbo nito, mabilis ang pasok ng pera sa'yo. No, magiging maganda at magiging mabilis ang pasok ng pera sa'yo. There's an Nine of Wands, no? Some of you guys, um, sinasabi dito, magtiyaga ka lang sa ginagawa mo, no? Meron tao talaga na pinipilit ka pabagsakin. Huwag ka mag-alala. No? Makukuha at makukuha mo pa rin yan. Makakaranas ka ng something delays, pero magtutuloy-tuloy pa rin yung mga transactions mo. No, there's a two of wands by choices. Pili mo yung mga taong pagkakatiwalaan mo.
And because there's something that everything is fine, no? Kumbaga, kahit pagod ka na, hirap ka na, no, talagang nilalaban mo, no? Dahil gusto mo yung ginagawa mo, no? What is the Six of Pentacles and the King of Cups? Represent with the Temperance for something in perfect timing. No, magkakaroon kayo ng healing dito, recovery, na may paalala sa iyo ang ating divine na kailangan mo mag maging balance sa emotional, physical, mental. Na may taong pumoprotekta at may taong gumagabay sa iyo. For the outcome, represent with the Page of Cups, something and intuitions. Makinig ka sa gut feeling mo, makinig ka sa vibrations mo, makinig ka sa nararamdaman mo. Hindi ka ililigaw nito. So let's see what is additional messages. And there's an Eight of Pentacles. So see, there's something focus. Mag-focus ka sa ginagawa mo, sa trabaho mo, or negosyo mo. Mag-focus ka, magiging maganda talaga transaction sa'yo. It's a big, big, big money talaga. Na malaking potential mo para maging maganda buhay mo. Na may potential ka para maging masagana pamumuhay mo. Now, there's a Magician for power of God. See? Ano man yung bagay na gawin niyan, tutulan niyan, pero hindi niya totally magagawa yan. No, makukuha mo at makukuha mo pa rin yung bagay na para sa'yo. Now, there's a something, the Four of Cups. No, pas, basta pag-iisipan mo mabuti bawat actions and decisions mo. Now, mag-ingat ka with the Seven of Swords. No, may sneakiness dito. Now, there's a something cheating lying on you. May taong, kumbaga, ipe-frame up ka dito para lang magkamali ka, ganito, ganyan, mag-ingat ka po, ha? And there's a Queen of Wands by confidence. Lakasan mo yung loob mo dito. Maging matapang ka. Alisin mo yung takot at pangamba mo. No, alisin mo yung kaduwagan mo. Kailangan palaban ka. So let's see what is additional messages tayo with the Angel Spirit. For finances and career, so let's see and watch this. Let's see. Alamin natin ang kaganapan pagdating sa finances and career. So represent with the Ace of Wands. So magkakaroon ka ng pro- bagong project, no? New plans, new ideas, no? There's something new beginning. There's a Page of Swords being curiosity. Kailangan tuklasin mo, alamin mo kung ano man yung mga bagay na paparating sa'yo, offer man to. Kailangan lagi kang handa, kailangan i-collaborate mo na maayos, no? Magkaroon ng communication na maayos. Linawin mo, liwanagin mo. And this is something the Seven of Cups, no? Maaring, kumbaga, may part dyan na maaring maraming opportunities sa darating, pero alamin mo, ano lang, tagasalain mo lang, no? Kung ano ba talaga yung kailangan mo, ano ba talaga yung mas maganda pang oh, opportunity sa'yo, ganon. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming. Talagang lalago at lalakas talaga about sa finances. And there's a the Moon card, no? Malalaman mo talaga na matutupad yung mga pangarap mo. No, ibibigay sa'yo ito, ilalatag sa'yo ito, ibabahagi na to sa'yo. So pagdating naman tayo sa, uh, sa love life, there's a Nine of Wands, no? Slow and steady, maging kalmado pagdating sa buhay pag-ibig. There's a Three of Wands, kung hinihintay mong dumating to, maaaring posibleng dumating na siya ngayong taon na to. No? Kumbaga magkakaroon ka ng trouble, makikilala mo na siya. And there's a Tower moment for major changes. Malaking pagbabago na magaganap pagdating sa buhay pag-ibig.
Pamilya. No, there's a Five of Pentacles in reverse, something recovery, na makaka-recover na kayo sa financial loss, sa financial crisis. No, at the same time, there's an Empress card for rebirth. No, parang sinasabi dito, mahalin mo yung sarili mo, alagaan mo yung sarili mo, ibabalik ulit yung sigla ng pagkatao mo, yung ganda ng sitwasyon mo, ng iyong relasyon, no? Some of you, magbubuntis ka pa nga. And there's something, the King of Swords, the stop the pattern, putulin mo yung mga bagay na hindi makakabuti sa'yo, yung mga bagay na hindi magsaserve sa'yo. And there's a Two of Swords, there's a decision that you need to make. Na pagdating sa relasyon, kailangan mo magdesisyon. No? Hindi pwedeng, um, kumbaga, sakay ka na lang ng sakay dun sa eksena na yon. Kailangan marunong kang um, labanan na of course, kailangan mo pa rin proteksyonan yung sarili mo, bigyan respeto at disiplina. So let's see what is additional messages pagdating sa kalusugan mo. Sa kalusugan mo, there's a Wheel of Fortune. No? There's something turning back. Magiging maganda na ang kalusugan mo. No? Magiging, mag magiging masagana rin ang iyong pamumuhay at magiging maganda na ang pakiramdam mo. No? And this is something the World card. Some of you makakapag-travel ka talaga. May unwind, no? Taray. Talaga marerefresh yung utak mo. Mari- magkakaroon ka ng retreat. And there's a Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng, uh, kumbaga sinasabi dito, makakalaya ka na from stress, from depressions with the Knight of Swords in reverse. Something the Five of Swords. Nagkakaroon lang self-sabotage dahil din sa kung ano ang iniisip mo. Napakawalan mo yung uh, kung ano yung nasa utak mo. And there's a star card for a wish coming true. Matutupad yung mga pangarap mo. Huwag mo lang talagang uh, madaliin at pangunahan. Hayaan mo siya mag-unfold. Dahil nasa palad mo yan, na matutupad yan. At magiging maganda kalusugan mo. There's a Page of Wands, may magandang balita. No? At magiging magbabago na. No? Ang iyong pakiramdam, yung emosyon. So let's see what is additional messages with a magical fairy messages represent what? With a magical fairy messages represent perfect timing. This is the moment. No? Talaga ito na yung panahon ng pagkakataon para makuha mo na, makamit mo na yung hinihintay mo, no? Yung gusto mong mangyari, na maaaring makukuha mo na mangyayari na. And there's a patient please, kailangan mo lang habaan ng pasensya mo. No? Matuto ka maghintay ng tamang pagkakataon. No? Huwag ka magmadali. No? Pag nagmamadali, matitisod, magkakamali. And there's something business venture. No, some of you may parating ng business opportunities, or this is something guys na ma- may panibagong uh, magandang kapalaran pagdating sa business, sa negosyo, trabaho, hanap buhay mo, na may parating dyan, kailangan mo lang talaga maghintay. And kasi sinasabi niya, admit your truth of feelings to yourself. Kailangan mo tanggapin sa sarili mo kung ano man yung mga bagay na meron ka. No, huwag ka magpanggap. No, iwasan mong maging mahambog, maging mayabang. Kung ano lang yung mga bagay na meron ka, yun lang. No, iwasan mong ipakita na ganito, ganyan. No, huwag kang masyadong, um, kumbaga showy din sa ibang tao. Kumbaga, sa sarili mo ipakita mo na yun lang yung kaya mo, yun lang. No, iwasan mong, kumbaga, ipilit. So, let's see what is the Yin and Yang Oracle card.
For Yin and Yang Oracle card represent with the comfort zone. Sa kailangan mo na kumawala sa comfort mo, sa comfort zone mo, sa mga bagay na kinakatakutan mo, sa mga bagay na pinapangambahan mo. No, so let's see what is additional messages. So there's a deception, temptation. No, lumayo ka sa mga tukso, sa mga hindi magagandang eksena, sa kapahamakan. And this is something close off, no? Kailangan proteksyonan ang sarili mo, no? Alam nyo guys, na, na-sense ko dito ha. Meron ako nakita dito guys na mag-ingat kayo. No, wag muna kayong aalis ngayong linggong to. Huwag kayo pupunta sa party, or huwag kayo pupunta sa birthday, or any celebrations, no? No, kahit binyag, wag muna. No, kaila, uh, meron kasi ako nakitang frame up dito, maaari ma-frame up kayo. So let's see what is the synchronicity represent what. And there's a reference for rebirth, no? Ibabalik ulit yung sigla ng buong pagkatao mo. Some of you magbubuntis ka talaga. And there's a leadership, no? Or either yung person mo magbubuntis, ganon. And there's a leadership, no? Kumbaga, kailangan mo pamunuan yung sarili mo. Yung dis- kumbaga, magkaroon ka ng sariling disposition or decision. No? Huwag kang bumabasa sa ibang tao. Kumbaga, kailangan kontrolado mo yung sitwasyon na to, gato, ganyan. Now, what is the Romance Angel for Mystic Love Oracle deck? And there's a storm. No, may unos talaga, may pagsubok na darating sa iyo. No, maging aware ka, guys. And there's a party. Sabi ko na nga ba, may party talaga ako nasa sense dito. I think birthday to. Huwag ka munang umattend ha. Mga one week lang. May nakikita kasi ako dito. Kaya kailangan maging aware kayo. What is the money matter represent what? And there's a winning. Ipapanalo mo to. No? Some of you mananalo ng lotto or jackpot, something like that. No? There's something um sooner or later, lucky comes to everyone. Nasuswertehin ka this time. Sa mga pro, pro, mga promo, sa mga bunutan, mananalo ka dito. And this is something moving up, no? Kumbaga, magkakaroon na ng changes sa situation mo. No, you are going to the next level, no, sa buhay mo, career mo. Career is another rise, new offers and opportunities, salary increase. No, lalaki yung sahod mo, lalakas ang kita mo, no? Magiging maganda na ang ikot ng kapalaran mo sa finances. What is an angel's number represent what? For an angel's number represent with the zero nine zero nine for a new beginning. Na magkakaroon ka ng bagong simula at panibagong pag-asa dito, kaya kailangan marunong ka manindigan sa sarili mo. Look out of an opportunity that might be a game changer. You are completing something major. It feels good to level up, ha? Close all the chapter. New adventure will unreveal. So, see talaga mangyayari na ang panibagong chapter sa buhay mo. Kailangan hindi ka takot, no? Na simulan ulit yung panibagong eksena sa buhay mo. No, tingnan mo yung mga magiging better version of yourself. No, lagi mo titingnan yung magiging uh, maganda kahihinatnan, mababago na yung sitwasyon mo, mababago na yung estado mo. No, lagi mo titingnan na may mga bagay na mababago na sa sa tatahakin mo landasin. No, there's something part of the light represent what? A part of the light represent This is something, guys, with a concentrate. No, kailangan mo mag-concentrate, tutukan yung mga bagay na, na meron ka ngayon. No, huwag ka magpapadistract, huwag ka magpapabudol, no, huwag ka magpapalinlang, huwag ka magpapagulo. I turn inwards, focusing on the essence of being. When negative arise, I transform it into the light and hope, redirecting my energy towards peace and positivity. No, ibig sabihin dito na kailangan mo palayain ang, ang negatibo sa buhay mo. Hindi mo kailangan mag, uh, kumbaga, mag, mag manatili dyan sa negatibong mundo. Kailangan mo pakawalan yan. No, kung itong bagay na to, minamalas ka dito, kailangan na mag-proceed ka, sipagan mo, lakasan mo loob mo. Ang sinasabi dito na kailangan baguhin mo na yung perspective mo, yung pananaw mo, na titignan mo, kailangan, kumbaga, i-boost mo yung sense of humor mo, no? Kailangan titignan mo yung lighter, lighter, lighter side of situation, no? Huwag kang more on nega, mag-concentrate ka sa ginagawa mo, mahalin mo yung ginagawa mo. What is a shadow work represent what? And it's something uh, re relentless cravings. So there's a consume, eroding habits, no? Addiction is a prison, disguise a freedom. So see, iwasan mo yung mga luho, bisyo, no, yung mga bagay na nakakasama sa kalusugan mo o sa sitwasyon mo. Dahil kapag hindi ka kumawala dyan at lumaya dyan, nako, mababaon ka sa sitwasyon na yan, no? Dahil kailangan mo ng, um, kumbaga pakawalan niya kasi isa sa bagay na negatibong mundo na, na bumabalot sa'yo, yung bisyo at yung luho na meron ka. No? Hindi mo kailangan magpanggap na may ganito, ganyan, para lang may masabi ang ibang tao sa'yo. No? Maging authentic ka sa sarili mo. No? Let's see what is clarifying for love situation. Clarifying for love situation represent with a healing marriage, no? See through illusions, navigate danger, dangers, and find solace in therapy guidance, no? Unti-unting hihilom yan, magkakaroon ka ng um, maayos na pakiramdam sa sitwasyon na may gumagabay sa'yo, no? Kumbaga, alam mo sa sarili mo or yung paniniwala mo na may um, gabay na tumutulong sa'yo para hilumin at alisin ka dyan sa sitwasyon na kinagagalawan mo. And this is something with what lies beneath with the hidden future? Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? And getting of the room, hotel, motel, suite, visa. Sabi ko na nga ba eh. No, some of you guys, no, kung mag-iimbitahan dito sa mga lugar na to, mag-ingat po kayo. No? Oh my goodness. So let's see what is a clarifying for life situation.
So guys, mag-isip na kayo ng question nyo para sa pick a card, yes or no. No, we have a three answers, no? With a one and two and three. Mag-isip na kayo guys ng questions nyo mamaya. Umpisahan na natin yun agad-agad. So let's see what's clarifying for love life situation. And because this is something, ignite ambitions. Pursue desires with drive and face consequence bravely. Keep an open mind and answer reveal your journey. So, ibig sabihin dito, ano ba yung mga pangarap mo? Pursigihin mo matupad yan. No, dahil lahat ng mga bagay na tinatamasa mo ngayon, dahil yan sa kagagawan at uh, ginagawa mo. No consequences yan. No, ibig sabihin, kaya ka nandiyan sa sitwasyon dahil din sa sarili mo. No, dahil nilagay mo yung sarili mo sa ganyang uh, sitwasyon. Kaya ngayon, maging mautak ka na, ayusin mo na yung pananaw mo, ayusin mo na how to manage and control your finances, no, your attitudes, no, discipline. And because this is something, guys, with uh, seek the truth. No, ipapakita at ibabahagi lahat ng katotohanan sa buhay mo. Embrace clarity as revelation unfold. Keep an open mind for answer, illuminate the path of understanding. So, kailangan mong intindihin. No, kailangan mo unawain na may mga bagay na magliliwanag sa harapan mo at bubulabog sa buong pagkatao mo na kailangan mo na magising sa katotohanan na ang luho at bisyo ay kailangan mo ng pakawalan at iwasan. And of course, this is something, guys, with a just go with it. No, embrace spontaneity and trust the journey, remaining open to unexpected uh, twists and turns along the way. So see, just do it, no? Just go with the flow. No, magpatuloy ka sa agos na yan, magpatuloy ka sa ginagawa mo dahil akala mo yun na yon. No, mayroon palang um, kumbaga mababago sa eksena mo. You are also a game changer. Kaya-kaya mong baguhin yan. Malakas ang atake mo, malakas ang karisma mo. No, kung akala mo nandiyan ka na sa kalugmukan, kayang-kaya mong iba, ibangon yung sarili mo mula dyan sa pagkalugmok. No? So let's see, what is additional messages for the yes or no question represent what? Now, pick, with a pick a card, guys. Pumili ka na dito ng answer. Then, of course, mag-isip ka na ng question dyan. Okay? Let's proceed na tayo, guys, with the number one. Ito na yung kasagutan sa, sa tanong mo. With the number one, there's something, guys, with a yes. Hot opportunities, fire up, burning desires fulfilled. No, yung inaasam mo, no, at hinahangad mo na makuha mo tong bagay na to, maaaring makamit mo at matamo mo. No? Keep going, guys, no? Trusting the process at kailangan mo magtiwala sa sarili mo. No, isa sa pinakasusi dito yung magtitiwala ka at lakasan ng loob. What is additional messages with the number two?
And there's something yes again, true north found, follow these directions, no? Binibigyan ka ng um, direksyon na tama, no? Binibigay sa iyo yung um, yung tamang daan tungo dyan sa tagumpay na inaasam-asam. Kaya kailangan makinig ka sa gabay mo, na magpatuloy ka dahil may nakita at may natagpuan ka na na isa sa bagay na makakatulong sa'yo para makamit mo yan. What is additional messages with an angel spirit for the number three? Answer is here. There's a yes, almost yes lahat guys. So all, all yes. So let's see with the number three. Trust your feeling, fulfill your heart desire. So see, magtiwala ka sa nararamdaman mo, hindi ka ililigaw nito. Malakas ang intuition mo, malakas ang vibrations mo, pakinggan mo ito. No? At sinasabi dito na lahat ng mga bagay, hangarin, pangarap mo, maaari maisakatuparan mo yan kung makikinig ka sa inner voice mo. So guys, this is um, a weekly gabay for the month of April fifteen hanggang April twenty-one for the sign of Libra. So Libra, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, nila makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And because don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos of because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal. Siksik liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. At maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush.